Pasidungog ay uh, yearly tradition namin uh, sa Office of the Vice President. Uh, nagsimula noong twenty twenty-three. Uh, dito nagbibigay kami ng report kung ano yung uh, mga accomplishments uh, ng Office of the Vice President para sa isang taon. At dito pinapasalamatan namin ang mga partners namin na no galing sa government and uh, sa private sector, kasama na ang mga C O, C S Os at uh, non-government organizations, dahil hindi namin magagawa lahat ng mga trabaho at kailangan namin gawin para sa serbisyo sa ating mga kababayan kung wala yung mga partners namin.
Ah, sorry.
Follow up?
Uh, V P, um, in, in relation to this, ma'am, no, uh, despite the sig- significant budget cut which affected some of our programs, including the medical assistance program, marami po sa ating mga partners, ma'am, including the healthcare providers, ang nagsasabing they are willing to partner again with O V P if given the chance. Ano po yung tugon natin dito, ma'am, na marami po ang willing na tumulong at uh, handang uh, maging kaagapay ng O V P sa pagbibigay po ng uh, serbisyo sa mga Pilipino?
O, ah, nagpapasalamat kami sa kanila, no, sa ating mga healthcare institutions, ah, sa kanilang ah, partnership ah, sa Office of the Vice President and sa kanilang recognition sa kahalagahan noong serbisyo na naibibigay natin sa mga underserved ah, communities natin, ah, hindi lang dito sa Mindanao kundi sa buong ah, Pilipinas. Ah, nakakalungkot lang dahil wala na kasi kaming ah, medical and burial assistance. Ito ay tinanggal. Ah, hindi namin siya malagyan ng budget dahil tinanggal talaga yung line item ah, sa Office of the Vice President nung lumabas yung ah, budget ng Office of the Vice President sa General Appropriations Act. Ah, kaya um, matitigil, matitigil yung ah, medical and burial assistance. Pero masaya kami dahil nandyan pa rin yung mga healthcare institutions na handa makipag-partnership ah, sa mga susunod na taon kung ah, magkakaroon tayo ng budget.
Last po, ma'am. Um, V P, with our strong partnership with various sectors, ano po yung maaasahan ng ating mga kababayan uh, mula po sa tanggapan ng, mga, ng pangalawang Pangulo in the next coming years, especially katong naa sa mga G I D A area, ma'am?
Oo. Um, patuloy pa rin ang ah, mga proyekto at programa ng Office of the Vice President. Nawala lang yung medical and burial assistance at ah, nawala yung ah, feeding program natin, ang Pansarap ah, feeding program ah, natin dahil hindi na talaga namin ma-stretch yung ah, budget na inilaan para sa Office of the Vice President. Pero lahat ng ibang pang mga budget, kung ah, lahat ng iba pang mga proyekto kung nakikita nyo, ay ah, tutuloy pa rin sila. In fact, um, sa Aming ah, one million trees na sana ay target ngayong twenty twenty-eight matapos, no, isang milyon. Kung nakikita nyo kanina, approximately nasa eight hundred thousand na tayo. So expectation namin ay matatapos natin ngayong taon ang ah, one million trees ah, para sa ating bayan mula sa Office of the Vice President at sa ating mga partners. Ah, at ah, ang usapan na lang namin ay itutuloy, itutuloy pa rin namin yung tree planting ah, beyond sa target namin na isang milyong puno. Thank you.
Next, next question, Katrina Domingo, A B S C B N.
Good morning, V P. Uh, good afternoon, V P. Ma'am, magkano po yung hihingi na budget ng O V P sa twenty twenty-six and ano po yung flagship programs considering na nawala na yung iba?
Um, sa twenty twenty-six uh, budget, nag uh, submit kami ng proposal na seven hundred thirty-three uh, million na pesos. Hindi siya kalayuan doon sa approximately seven hundred million na ibinigay noong nakaraang taon para sa Office of the Vice President. Hindi siya malayo sa twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President.
Ma'am, follow up, bakit po hindi kayo nag-propose ng mas mataas na budget? Bakit po virtually retained na lang?
Ah, dahil inaasahan ko naman na hindi ibibigay, no, yung ah, budget ng Office of the Vice President dahil nga um, hindi naman kami kaalyado ng administrasyon. At nakita na natin yon noong nakaraang taon na syempre kung hindi ka sumusunod, hindi ka kaalyado, ay ah, hindi ka mabibigyan ng pondo para sa mga proyekto ng opisina mo. Kaya um, nagdesisyon ako na kung ano yung ah, kung ano yung budget na ibinigay ah, ngayong taon na ito, ayun din yung budget. Ah, naglagay lang kami ng konti para sa inflation, yun din yung budget ah, para sa susunod na taon. Dahil ayaw kong napapahiya at pinapahiya yung mga ibang personnel ng Office of the Vice President, lalong-lalo na kapag nandun na sila ah, sa House of Representatives or sa Senate ah, na nakaharap yung ating mga miyembro ng ah, Kongreso.
Last last follow-up on this topic lang.
Follow, follow up.
Ah.
Ma'am, haharap pa rin po ba kayo sa budget panel given na hindi naman po kayo nang hihingi ng additional funds for next year?
Ang Office of the Vice President, oo.
Kayo, ma'am, personally.
Ah, kami, ako hindi pa kasi hindi naman namin alam kung kailan yung ah, schedule. Ah, wala pa kami, wala pang ibinigay na schedule para sa Office of the Vice President sa mga hearings, no? So mahirap sumagot ah, kapag hindi natin nakikita kung may conflict ah, yung schedule. But ah, definitely, ah, haharap yung Office of the Vice President ah, sa pagsumite ah, ng budget namin at ah, yun.
Next, next question, Argel Relator, G M A News.
Maayong buntag, V P. Ma'am, with a slim uh, margin, ma'am, with the proposed ninyo na twenty twenty-six budget with twenty twenty-five, uh, meaning po ba na retained lahat yung mga programs and project na ipapatupad next year? At paano po yung nangyari dun sa mga partners natin, dun sa mga slashed or reduced programs with twenty twenty-five, ma'am?
Oo, yung mga partners natin sa M A B at sa ah, Pansarap ay ah, nabigyan na sila ng abiso, no, na wala na budget yung medical and burial assistance at ah, wala na rin yung ah, budget ang Pansarap. So, i-discontinue na namin yung project at yung partnership ah, sa kanila.
Ah, follow up. So, expected, ma'am, na for next year, the same projects pa rin yung ipapatupad ng O V P. Wala nang maidadagdag po.
Yes, oo. Wala kaming madagdag ah, na project sa for twenty twenty-six. Tutuloy pa rin lahat nung nakita nyo, maliban lang sa Pansarap tsaka sa medical and burial assistance.
Thank you, ma'am.
Any other